Ito ang Freedom Island, isang critical habitat na matatagpuan sa Parañaque City. Mayaman ito sa likas na yaman, lalo na sa iba't ibang species ng bakawan. Makikita rin dito ang mga migratory birds mula sa iba't ibang lugar at ang nanganganib na maubos na endemic Philippine duck. Tinagurian ang lugar bilang the last coastal frontier dahil ito na lamang ang nag-iisang wetland sa Metro Manila. Subalit sa kabila ng likas na ganda nito ay mayroong plano na ireklama at isapribado ang lugar na ito.
Aabot sa sampung libong pamilya ng mangingisda ang nanganganib umanong mawala ng trabaho oras na matuloy ang reclamation project sa Manila Bay. Ang mga tutol sa proyekto sabay-sabay nilinis ang isang ecotourism area na posibleng maglaho dahil sa planong reclamation. Ang mainit na balita hatid ni Victoria Tulad.
Sa kabila ng pabugso-bugsong pag-ulan, tuloy pa rin ang mga volunteer na ito sa paglilinis ng Freedom Island, isang bird sanctuary sa Metro Manila. Bahagi ang Freedom Island ng Las Piñas Parañaque Critical Habitat and Ecotourism Area na nanganganib gawing commercial area sa oras na maaprubahan ang reclamation project dito.
Dito po mismo sa harapan ng Freedom Island, six hundred thirty-five hectares ng tubig dagat yung planong tabunan ng lupa. At bukod po doon, may another one thousand six hundred po sa unahan pa po nung six hundred thirty-five hectares.
Ayon kay Senador Cynthia Villar, naghihintay na lang sila ng desisyon mula sa Korte Suprema.
In this place, naandito yung tatlong endangered bird species, the Philippine duck, the Chinese egret, and the black stilt. Meron ditong collection of endemic trees, Philippine endemic trees, tapos meron pa kami ditong thirty-seven hectares of mangrove forest.
At kapag natuloy ang reclamation project, mawawalan daw ng kabuhayan ng aabot sa sampung libong pamilya ng mangingisdang sa Manila Bay umaasa. Victoria Tulad, G M A News.
Liban sa pagsasaliksik, ang grupo ay nakipamuhay rin sa komunidad. Malapit sa Freedom Island, tabi ng Cavite Expressway, ay mayroong floating community. Ang grupo ay pinatira at kinupkop sa munting tahanan ng mag-asawang Vanji at Michael.
Si Marco, video-video na naman siya. Oh. Para sira ulo na naman to.
Matatagpuan dito ang Bulungan Parañaque Fisherman's Wharf. Ito ay bagsakan, bentahan, at bilihan ng iba't ibang uri ng lamang dagat. Aktibo ang wharf sa pagitan ng alas dose ng gabi hanggang alas otso ng umaga. Ang komunidad ay madalas ding pagdausan ng mga unsustainable na proyekto tulad ng feeding program at Ligo Day.
Bilang mga mag-aaral ng sosyolohiya, nakikita ko na ang pag-oorganisa ng isang komunidad ay isang bagay na hindi dapat ipinagsasawalang-bahala.
Ang realization ko bilang organisador ay ang pagiging bukas ng isipan ko sa iba pang posibleng sitwasyon ng buhay kung saan iniaalis ang maituturing na pansariling interes ng bawat isa.
Sa pakikipamuhay, dun mo makikilala kung sino ka ba talaga, ano yung ano yung role na ginagampanan mo.
Sa pakikipamuhay, naisip ko na nakatulong ito upang malaman ang kasalukuyang isyu at mga sitwasyon ng komunidad, pati na rin ang mga pinag-ugatan nito. Naging parte at nakidama kami. Sa pamamagitan nito, naging konkreto ang pagtulong at pagmulat sa komunidad.
Dito, lubos na mauunawaan na maraming mukha ang lipunan at ang dapat na maging pagtugon sa bawat suliraning panlipunang ito ay angkop sa nagbabagong mukha ng mga komunidad.
Ang naganap na community organizing ay nagpapatotoo sa ating mga libro, sa mga teorya at mga kwento. Mayroong tunggalian at dehado ang karamihan.
Ito ang alay ko, ito ang storya mo. Alamat na kailangan makilala ng buong mundo.
Tumindig ka, paglaban ang karapatan. Tumindig ka, pagtanggol ang karapatan. Tumindig ka, paglaban ang